Nakakasalita pa?
Dali lang po, ah.
Ah, sige. Ito yung bahay ng ninong ng kasama ko. Oh, hindi pa napapagawa. Tsaka, ano pala, galing sa hospital din to. Ayun na siya. Mga ilang taon na rin yan? May mga ano rin, oh, yung kamyas. Ah, kuya. Oh, sige. Ah, kuya. Ay, pasok tayo. Ah, ito yung bahay ng ninong ng kasama ko. Eh, nabalitaan namin na mayroong sakit.
Ano, kamusta na raw? Nakakapagsalita pa?
Kaya pumunta kami rito.
Magsasalita. Magsasalita siya. Pero kailangan idikit mo yung tenga mo. Lapitan mo.
Nakailang, ano, nakailang araw sa ospital?
9 days.
9 days? Sa anong ospital yon?
East Avenue Medical Center.
Ah. Ano pong, ano, yung sakit niya?
Ito yung may dugong na muo sa utak niya.
Ah.
Bakit ano naman dugo?
Ano yan? Bakit may ano siya? May
Yung siya po.
Natumba siya?
Ay, hindi naman siya natumba kasi nandito siya sa bahay. Nakaupo na lang siya.
Nakaupo lang.
Ito, mga kababayan, eh, ninong ng kasamahan ko, Lipiso.
Kaya parang hindi ko nakikita.
Eh, gusto niyang bisitahin dito yung ninong niya. Eh, yung pala, may sakit pala rito na ano, galing pa lang sa
Buti di tumutulo dyan.
East Avenue.
Dito?
Tumutulo po yung bahay niya eh.
Ito nga, hindi nga naayos yung bahay nila, oh. Abot kamay lang natin, oh. Anong pangalan niya, kuya?
Victor Batong.
Victor Batong.
Victor Batong. Mga ilang taon na rin?
79.
79.
79 po siya.
Bali, ilang ano kayo? Ilang anak niyan? Ni
Bali, ako lang yung nandito, yung mga kapatid ko, yung isa nasa probinsya, yung isa nasa Las Piñas.
Bali ako lang naiwan ako lang nag-alaga.
Bali, tatlo kayo.
Tatlo kami.
Pangilang ka?
Ako yung bunso.
Ah, bunso. Mabuti naman may trabaho ka ngayon.
Ano, hindi wala akong trabaho. Kumbaga, ang trabaho ko lang yung sabi lang. Yung sideline na parang freelancer lang. Yung, so, isang linggo, dalawang beses lang ang trabaho ko.
Extra.
Ah, itong kasama mo.
Bali, bagong dating yan, galing, ano, probinsya.
Ano mo to?
Bali, pinsan buko.
Ah, pinsan.
Kararating
Ah, dahil nabalitaan yung ano, para may mag-alaga kay sa tatay mo.
din sa Kasi din kasi may trabaho rin na ano, papasukan na rin.
Ah,
Kaya ako lang talaga nag
oh, anong trabaho rin niya nito?
Tile sheeter dito. Tile sheeter. Go! Go!
Ay, ay.
Oy, balita, kararating mo lang.
Oo, rating ko lang, bro.
Ay, nabalitaan mo rin na may ano, sakit yung ano mo ba to, tiyohin?
Oo, kasi uncle ko.
Ah, uncle.
Oo. Galing din ako Pangasinan na.
Ah,
Alam mo ko na, nagmaydi yung pinsan ko na si uncle sa hospital eh. Kaya nga nagbuwas ako eh.
ah, ano rin trabaho mo ngayon?
Ano, mason? Panday mason?
Bali, mayroon kang trabaho.
Sa ngayon, wala.
Ah, maghanap pa dito sa Manila.
Oo, kay, dito ako kay uncle. Tutulong ako sa may lakad pinsan ko, ako lang magbabantay.
Oh, anong pangalan mo, kuya?
Dodo Ramos.
Dodong Ramos. Ah, pamangkin ka nito?
Kasi yung mama ko, tsaka si uncle, magkapatid.
Pamangkin ka ni ano?
Oo po.
Oh, bali uncle mo.
Yung mama ko tsaka siya, kapatid din sila.
Ah, ito yung bahay nila, mga kababayan, oh. Medyo hindi na ayos dahil eh, itong anak niya, freelancer,
Ano yan?
Gamot.
eh, hindi raw tuloy-tuloy yung
Pero ang ito.
Hindi mo sama.
trabaho nito. Kaya
100 100.
Mm.
kung may mga kababayan, kung mayroong kayong kunting may tulong
Mahal na 1,050.
Mm.
Ang isang gamot na ito, yung mga gamot na, iba yung mga gamot na iba yung gastos na
sa
Mm.
1,000.
kagagaling lang ng ospital,
Ito gamot umaabot kami ng ano to, umaabot ito ng mga 5,000.
eh,
Mm.
Ang gamot niya sa tatak, yung tableta.
kailangan ng mga gamot niya na
5,000. Kasi ang gamot niya hanggang October 21.
nasuportahan.
Mm.
Kailangan mabalik kami sa hospital. Tutulungan po tayo sa kanyang therapy.
Mm.
Kasi kailangan niyang yung boses niya at yung paa niya.
Mm. Sige, pag ano, mamasahe mo na lang.
Hirap kami mag pampers niya. Hindi pa pwede na siyang talaga sa therapy. Mag-iingat kami kasi
O pag hindi ka marunong magmasahe, kailangan yung therapist yung magmamasahe niyan.
hindi ko magmasahe. Therapist talaga ang mga ano.
Sa mga paa nga.
Yun nga po, yun ang halang yung therapist at saka yung kanyang bibig, yung boses niya.
Mm.
Ano, sa gamot naman, Mayroon pang mga gamot niyan na ay, sino namang nahingan nyo ng tulong yan sa mga nabibili nyong gamot?
Bagong bili ko lang kahapon po. Meron namang ano po, meron naman po ng kusang loob nagbibigay ng gamot. Mga kakilala, kaibigan niya, kung sino yung mga taong nagbibigay.
Na oh, kailangan din talaga na makasuporta, no? Kung mayroong taos-pusong magbigay sa pambili ng mga gamot.
Na pensyon, kasi wala pa akong vendor.
Kaya mga kababayan, kung mayroon kayong konting may tulong dito sa
Ngayon pa lang kami nagpapabili ng vendor. Yung tindahan. Yun nga ang problema, hindi ako marunong sa mag-pensyon. Kaya papatulong ako.
ating kababayan,
Kayo tinuruan ng ano,
Tinuruan ako ng so,
eh
ba't nilista mo?
hindi may company man doon, yung doon.
sana
Kasi kung paano ng vendor, tapos yung tapos yung distributor, marami pong lalagyan ng pagkain.
makatulong kayo para matulungan din natin ito.
Ganyan yung anak ko.
Kalalabas lang to kahapon
First time siya na
sa galing sa East Avenue.
Hindi
Ayan, eh hirap talaga ang buhay nila, oh. Kahit yung bahay hindi
parang nalagay yung gano'n.
naayos
kami lahat
Ganun, trabaho ko sa puso ko, ng trabaho ako, hindi ako marunong.
dahil sa walang pera, saka may sakit pa.
Ang problema yung financial yung gamot.
kapatid mo lang.
Kaya sana yung mga nakaluwag-luwag sa buhay dyan na mapanood yung video na to.
Ako po, hindi naman yung kapatid ko, habal-habal lang. Yung kapatid ko babae, yung asawa ng ang mahal ng gatas, shoot, 1,000 ito.
Konting tulong naman sa inyo para maiabot natin sa kanila para
Mahigit pa yun.
Hindi pa yun.
pambili ng gamot.
Tapos yung gamot niya,
Ganyan kasi para mabilis.
Ito naman yung kasamahan ko, eh, bumisita rito, sinama ko.
yung gamot niya, nabili ko kahapon 15 pesos. Kada isa sa 40 pesos na. Umabot na ako ng 500.
Hindi naman niya akalain na gano'n na ang nangyari galing sa ospital.
Babalik pa kami 15. Yung sabi niya eh. Tapos,
Kaya yung mga nakapanood nitong video na to,
Ano? Ano ba yan? Madali pa masyado.
konting tulong naman po sa inyo, yung mga busilak na damdamin na makabigay ng tulong pangbili ng gamot para makasurvive tong ating kababayan na may sakit.
salamat na kuya. Hindi na,
Yun lang mga
Tulong po din sa
kababayan. Eh ako naman, eh dahil nadatna namin dito na hindi naman namin nakalain
Na si, ano?
Oo, kasi sabi ng ano ko, inano ko na magbantay muna kasi ako nag-asikaso ng dito.
na may sakit na galing
Hindi may sakit ko 1,000, dito na, busy ako dito sa ano eh.
ospital itong ninong nito kasama ko.
Wala ako sa malasakit eh. Ito yung sa akin, hindi ko pinas ko malasakit.
Pero yun lang, nag-usap kami na hindi naman niya alam na galing talaga diyan sa ospital.
Yun na nga, nilakad ako sa ulit. Buti na lang, talagang 24 hours nilakad ko na kailangan para sa Kung hindi ako makalakad, siguro ako 51,000.
Kaya mabuti na lang na talagang nadatna namin na ganyan na Kaya hingi kami ng tulong sa inyo
Ayaw nga nila ako mapunta charity kasi sabi nila nung wala namang sinabi sa akin ng pagpipilian. Charity daw ako.
sa mga nakaluwag-luwag dyan.
Ayun. Ano nga ako ng pure charity kasi ang dami ng tao.
Pre, dagdag mo na rin to.
Eh, salamat po.
Pasensya ka na, walang dala eh.
Okay lang ho yun. Okay lang. Maraming salamat po.
Oo.
Yung buti na lalaki ko, 24 hours.
Ayan na lang, mga
Kasi yung doktor, pinasakit ko, hindi ko kilala ng doktor. May unang araw namin doon. Kaya buti lang may isang doktor na sa kapatid.
kababayan. Ito kasama ko.
Charity talaga.
Ayan anak niya. Siya lang ang nag-asikaso sa tatay niya. Ayan. Ayan mga kababayan. Talagang kailangan ng tulong ito. Ito ang dapat tulungan. Dahil wala nang kakayahan na magtrabaho. Eh, sana yung mga makapanood nito, matulungan natin ito. Ayan, pagkain niya yan.
Gamot na to. Tapos na yung gatas.
Ah, gamot.
Gatas na. Kasi wala pa akong blender.
Ayan, pinapadaan na lang sa ilong niya
Wala akong blender at saka yung pangkilo.
yung gamot. Eh sana eh, kayong mga may busilak na kalooban, eh magbigay kayo ng tulong para maipaabot natin dito sa ninong ng kasamahan ko sa barangay. Kasi kami, wala kaming kakayahan, eh, naghihirap din kami. Eh, sa mga nakaluwag lang dyan, magbigay sana kayo para may abot namin. Yun lang mga kababayan. Mga ilang taon na yan, sir?
79?
79 na. Edad niya pala, 79 na. Kaya ganun, magkasakit. Eh, sana ay maabutan natin ng tulong ito. Dito lang to sa Barangay Holy Spirit. Ay idulog ko rin to sa barangay namin para makita nila na mayroong taong dapat tulungan dahil wala nang kakayahan sa pagtatrabaho. May edad na yung ating may sakit.
O sige, sir. Ipakita ko to, yung mga video na to, mga sa barangay, saka sa mga lalapitan kong pwedeng makatulong sa kanya. Ganun na lang, no? Oo. Sige po, sige po. Balik na lang kami kung sakaling mayroon kaming malapitan na magbigay para maiabot sa inyo yung tulong, no? Sige, salamat.
Oo, mga ano ko.
Eh, itong kasama ko, hindi naman niya alam na talagang nagkasakit to. Kaya nung nakita niyang huli, nakakalakad pa yung ninong niya. Kaya, sige, paano?
Sige po.
Punta muna kami. Nagkape na rin kami doon.
Maraming salamat po sa mga nakapunta dito, nakapag-vlog kayo.
Ipaabot niyo yung gusto niyong ano, para makahingi tayo ng tulong sa kanila.
Sa lahat ng gustong tumulong po, maraming salamat kung natulungan niyo kami. Lalo sa mga viewers ni, pangalan mo, sir? Vlog niya.
Isabelo.
Isabelo, yung vlog niya. Eh, sana po, mabigyan niyo kami pansin. Yun lang po. Maraming pong salamat.
Sige po, salamat ha. Eh, idulog natin to sa may pera. Tayo, wala tayong pera. Sige, sir. Okay, okay. Kaya sa mga sikat na mga vlogger dyan na may busilak na mga puso, eh, ito yung tulungan nyo, yung may sakit na ating kababayan. Kagagaling lang sa hospital. Kaya ito dapat ang tulungan nyo. Kasi wala nang kakayahan sa pagbili ng gamot. At talagang mahirap to. Kaya sana mabigyan nyo ng tulong. Ito dapat ang tulungan nyo, hindi yung sobrang lakas pa, malakas pa sa kalabaw ito. Tulungan nyo naman ito. Yung mga ano dyan, yung mga tumutulong na mga sikat na vlogger, tulungan nyo to. Ating kababayan, humihiling ng tulong nyo. Sana'y maabutan nyo at mabigyan nyo ng pansin. Wala nang kakayahan to na bumili ng mga pangangailangan nila. Kahit bahay nga, hindi na mapaayos. Kaya sana, mga kababayan na medyo maluwag dyan, Nakaluwag dyan. Eh, bigyan nyo na lang tulong. Mag-message na lang kayo rito sa video na to kung gusto nyong tumulong. Pwede ko kayong samahan sa lugar nila. Oo. Kaya sana yun lang ang maipaabot ko sa inyo na tulungan nyo naman ako. Wala akong kakayahan para tumulong kasi wala naman akong pera. Eh, ninong to ng kasamahan ko. Eh, sabi niya na bisitahin namin pero hindi naman niya alam na hindi na pala nakakalakad. Nung huling nakita niya, eh, lumakad pa yon kasi malapit lang sa kanila. Eh, nung pinuntahan namin ngayon, eh, yung pala, kagagaling lang ng ospital. Kaya sana tulungan nyo naman. Yung mga makapanood ng video na to, tulungan nyo naman yung kababayan natin na wala nang pambili ng gamot. Yun lang. Maraming salamat. Mga kababayan, yung mga gustong tumulong, dyan mo na lang ipadala sa GCash. 0962 435 2728. Yung mga magpadala, dyan nyo na lang para maiabot natin agaran sa may sakit para mapagamot at makabili ng mga gamot. Yun lang po mga kababayan, yung gustong tumulong. Maraming salamat sa inyo.